Nagsisimula ang lahat sa isang tanong: naranasan mo na bang makaramdam ng kakaibang enerhiya sa isang lugar? Yung tipong parang may humihila sa'yo, o kaya naman ay tila ba may mga mata na nakamasid sa'yo kahit walang nakikita? Kung baka isa ka sa libu-libong tao na nakaranas ng misteryo na bumabalot sa isla ng Siquijor. Kilala ang Siquijor bilang isla ng mga salamangkero, mga manggagamot at mga mahiwagang ritwal. Ngunit sa likod ng mga kwentong ito ay nakatago ang isang mas malalim na misteryo, ang mga bato ng Siquijor. Hindi ordinaryong bato ang tinutukoy ko. Hindi ito yung mga bato na ginagamit sa paggawa ng bahay o kaya naman ay mga simpleng bato na nakikita natin sa tabing dagat. Ang mga bato sa Siquijor ay may kakaibang kapangyarihan, ayon sa mga kwento ng mga taga roon. Sinasabing may kakayahan silang magpagaling ng sakit, magbigay ng swerte, at maging gabay sa mga naghahanap ng katotohanan. Ngunit ano nga ba talaga ang nasa likod ng mga paniniwalang ito? Ano ang nagtatago sa misteryosong mundo ng mga batong ito? Sa video na ito, tutuklasin natin ang mga lihim ng mga bato sa Siquijor. Lilibutin natin ang isla, makikipag-usap sa mga lokal na naniniwala sa kapangyarihan ng mga bato, at susuriin ang mga kwento at paniniwala na bumabalot sa kanila. Titignan din natin ang mga siyentipikong paliwanag kung bakit may mga taong naniniwala sa mga ganitong bagay. Sa paglalakbay natin, matutuklasan natin ang kasaysayan, ang kultura, at ang mga hamon na kinakaharap ng mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng mga bato. Handa ka na bang sumama sa akin sa isang paglalakbay tungo sa misteryo ng Siquijor? Handa ka na bang tuklasin ang mga lihim na nakatago sa mga batong ito? Tara na't simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga bato sa Siquijor. Sa pagtatapos ng video na ito, sana ay masagot natin ang tanong na, ano nga ba talaga ang misteryo ng mga bato sa Siquijor? At ano ang tunay na implikasyon nito sa ating paniniwala at sa ating pag-unawa sa mundo? Higit pa sa simpleng mga kwento ng salamangka at paggagamot, ang mga bato sa Siquijor ay may malalim na ugnayan sa kasaysayan ng isla mismo. Sa paghuhukay sa mga lumang talaan at sa pakikipag-usap sa mga nakatatandang residente, lumalabas ang mga salaysay na nagpapakita ng malaking papel ng mga bato sa paghubog ng identidad ng mga taga-Siquijor. Alalahanin natin, noong panahon ng kolonyalismo, ang isla ay naging sentro ng kalakalan at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura. Sa kontekstong ito, hindi lamang basta mga materyales ang mga bato, nagsilbi rin silang mga simbolo ng proteksyon at pagkakaisa. Dagdag pa rito, ang mga bato ay naging susi sa pagtataguyod ng mga tradisyon at paniniwala na nagpapanatili sa pagkakakilanlan ng mga Siquijodnon. Sa mga seremonya at ritual, ang mga bato ay ginagamit bilang mga anting-anting na nagbibigay ng lakas at gabay sa mga individual at sa komunidad.
Gayunpaman, mahalagang bigyang diin na ang kasaysayan ng mga bato sa Siquijor ay hindi lamang tungkol sa kapangyarihan at proteksyon. Sa katunayan, nagkaroon din ng mga panahon ng kontrobersya at pag-aalinlangan. Kung ating susuriin ang mga lumang dokumento, makikita natin ang mga pagtatangka ng mga dayuhan na alisin ang mga tradisyon na may kinalaman sa mga bato, sa paniniwalang ito ay mga gawaing demonyo. Subalit, sa kabila ng mga pagsubok na ito, ang mga tradisyon na may kaugnayan sa mga bato ay nanatiling buhay at malakas. Sa paglipas ng panahon, ang mga paniniwala na ito ay naipasa sa mga susunod na henerasyon, na patuloy na nagbibigay buhay sa misteryo at kagandahan ng mga bato sa Siquijor. Sa madaling salita, ang mga bato ay naging bahagi ng heni ng isla, at hindi maaring tanggalin ang kanilang kahalagahan sa kasaysayan at sa kultura ng mga taga-Siquijor. Kaya naman, kung ating titingnan ang kasaysayan ng mga bato sa Siquijor, makikita natin na ito ay hindi lamang isang simpleng kwento ng salamangka at paniniwala. Sa halip, ito ay isang masalimuot na salaysay na nagpapakita ng paglaban, pagkakaisa, at pagpapatuloy ng isang kultura sa harap ng mga pagsubok ng panahon. Kaya't sa tuwing tayo ay nakakakita ng isang bato sa Siquijor, alalahanin natin na ito ay hindi lamang isang simpleng bagay. Ito ay isang bahagi ng kasaysayan, isang simbolo ng pagkakakilanlan, at isang patunay ng walang hanggang kapangyarihan ng mga tradisyon ng Siquijor. Sa paglalakbay natin sa isla ng Siquijor, tila ba'y binuksan natin ang isang lumang aklat ng mga misteryo, kung saan ang bawat pahina ay naglalaman ng mga lihim na tila ba'y matagal nang nakatago. Sa bawat pagbuklat, unti-unti nating natuklasan ang mga hibla ng kwento, ang mga anino ng nakaraan, at ang mga tunog ng kasalukuyan. Ang mga batong ito, sa kanilang katahimikan, ay nagsilbing mga saksi sa mga pagsubok at tagumpay ng mga taong naninirahan sa isla. Kung ating pagbabatayan ang mga impormasyon, tila ba ang mga bato ay hindi lamang mga simpleng bagay na matatagpuan sa lupa. Sa halip, sila ay naging mga salamin ng kultura, mga tagapag-ingat ng mga tradisyon, at mga simbolo ng pag-asa. Ang kanilang presensya ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga paniniwala ay may malalim na ugat sa ating kasaysayan, at ang pag-unawa sa mga ito ay mahalaga upang maunawaan ang ating sarili. Sa pagmamasid sa mga kwento at karanasan ng mga tao, tila ba'y nakita natin ang isang mosaiko ng mga paniniwala, kung saan ang bawat piraso ay may sariling kulay at kahulugan. Ang mga bato ay naging mga kasangkapan sa pagpapagaling, mga gabay sa paghahanap ng katotohanan, at mga simbolo ng proteksyon laban sa mga panganib. Sa pamamagitan ng kanilang presensya, ang mga tao ay nagkaroon ng lakas ng loob na harapin ang mga hamon ng buhay, at nagkaroon ng pag-asa na ang lahat ng bagay ay may layunin. Nagiging malinaw sa atin na ang mga bato sa Siquijor ay hindi lamang isang simpleng misteryo.
Sila ay isang masalimuot na kwento na nagpapakita ng ugnayan ng tao sa kalikasan, sa espiritu, at sa kanilang sariling pagkakakilanlan. Kung ating susuriin ang lahat ng ito, tila ba'y hinahawakan natin ang isang buong mundo sa ating mga kamay. Reflecting on this journey so far, tila ba'y naglalakad tayo sa isang landas na puno ng mga sorpresa at pagtuklas. Sa bawat hakbang, mas lalo tayong nagiging malapit sa pag-unawa sa tunay na kahulugan ng mga bato sa Siquijor. At sa paglapit natin sa dulo ng ating paglalakbay, tila ba'y handa na tayong buksan ang huling pahina ng ating aklat, at matuklasan ang mga huling lihim na nakatago sa misteryosong mundo ng mga bato sa Siquijor. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa misteryosong isla ng Siquijor, tila ba't tayo'y nakatayo sa isang silid na puno ng mga lihim, kung saan ang bawat anino ay may kwento, at ang bawat bato ay may sariling tinig. Naging saksi tayo sa mga kwento ng salamangka, sa mga ritwal na nagpapanatili ng buhay, at sa mga paniniwala na nagbibigay ng lakas sa mga taong naninirahan sa isla. Ngunit ang pinakamahalagang aral na ating natutunan ay hindi lamang tungkol sa kapangyarihan ng mga bato, kundi tungkol sa kapangyarihan ng paniniwala mismo. Ang mga bato sa Siquijor ay hindi lamang mga simpleng bagay na matatagpuan sa lupa. Sila ay naging mga simbolo ng pag-asa, mga salamin ng kultura, at mga gabay sa paghahanap ng katotohanan. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa kanilang kasaysayan, sa pakikinig sa mga kwento ng mga tao, at sa pag-unawa sa kanilang mga paniniwala, tila ba'y natuklasan natin ang isang kayamanan na hindi nasusukat ng pera o ng mga material na bagay. Ang kayamanan na ito ay ang pag-unawa sa ating sarili, sa ating mga pinagmulan, at sa ating ugnayan sa mundo sa ating paligid. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, mahalagang tandaan na ang tunay na misteryo ay hindi lamang tungkol sa mga bato, kundi tungkol sa kung paano natin ginagamit ang ating paniniwala upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang mga bato ay nagpapaalala sa atin na ang lahat ng bagay sa mundo ay magkakaugnay, at na ang ating mga desisyon ay may malaking epekto sa ating kapaligiran at sa mga taong nakapaligid sa atin. Ang mga kwento ng Siquijor ay hindi lamang tungkol sa mga salamangkero at mga manggagamot. Ito ay tungkol sa pag-asa, pagkakaisa, at pagpapatuloy ng isang kultura sa harap ng mga pagsubok ng panahon. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kahulugan sa gitna ng kawalan, at sa paghahanap ng lakas sa ating sariling mga paniniwala. Kaya naman, sa paglisan natin sa isla, dalhin natin ang mga aral na ating natutunan. Dalhin natin ang diwa ng pag-asa, ang lakas ng paniniwala, at ang pagmamahal sa ating kultura. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon. Patuloy tayong magtanong, patuloy tayong matuto, at patuloy tayong maghanap ng katotohanan. Sapagkat sa paghahanap ng mga lihim ng mga bato sa Siquijor, natuklasan natin ang isang mas malaking misteryo, ang misteryo ng ating sariling puso at isipan. At sa pagtuklas natin sa misteryong iyon, matutuklasan natin ang kapangyarihan na baguhin ang ating sarili, ang ating komunidad, at ang mundo sa ating paligid. Ang mga bato sa Siquijor ay nagsilbing gabay, ngunit ang tunay na paglalakbay ay nasa ating mga kamay.